Paano maging masaya? Dapat daw 130,000 pesos ang buwanang sahod. Base po yan sa isang pag-aaral. Kung hindi ganyan ang sweldo mo, eh ibig sabihin ba malungkot ka na agad? Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
May halaga nga ba ang happiness? Sa isang pag-aaral, sinukat ang pagiging masaya sa pamamagitan ng sahod. Ayon sa consumer website na Expensivity, nasa 130,000 pesos ang dapat buwanang sahod o kita ng Pinoy para maging masaya. Ibinase nila ang datos sa pag-aaral ng Purdue University at Purchasing Power mula sa World Bank, pati ang cost of living sa bansa. Karamihan sa nakausap namin, hindi sumampa dyan ang sahod. Kaya sana all daw sa 130,000 pesos kada buwan.
Feeling ko kung may 130K ako, magiging masaya na ako sa ganun sahod. Sobra na yun, magkakaroon pa ako din ng excess money to invest, ganyan. Or
Kung mas malaki, mas masaya pa ako. Ay, nakakabili ka ng mga bagay na kailangan mo sa buhay at at the same time, natitreat mo yung mga magulang mo.
Ang iba naman, may ibang basehan ng happiness.
Siyempre, kung masaya ka sa workplace mo.
Basta masaya ka sa trabaho, yun yun. Tsaka sa mga kasama mo sa buhay.
May ilang seaman kaming nakausap na sumasahod ng higit 130,000 pesos kada buwan. Totoong masaya dahil nakakatulong ang pera para maibigay ang pangangailangan ng pamilya. Sa kabilang banda, may halo ring lungkot.
Depende rin mo yan sa sakripisyo na gagawin ng tao, makakita lang ng ganyang halaga ng pera ngayon dito sa atin dahil mostly naman talaga eh sa abroad mo makikita yung ganyang halaga.
Malaki nga yung sweldo mo tapos malayo pa naman sa family mo. Puro malungkot naman ang abutin mo.
Ayon sa psychologist, malaki man o maliit ang sweldo, happiness is a choice.
Money can make you happy and at the same time, it can also make you miserable.
May payo siya para maging masaya.
If you don't have God in your life, walang dahilan para maging masaya ka, right? And then yung perspective mo, dahil the only way that you can enjoy life is when you know how to appreciate things. Kung wala kang sense of gratitude, walang dahilan para maging masaya ka.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.